Yan, shout out po sa lahat ng mga subscribers natin. So, ayan guys, no, uh, nakakaalarma na po yung nangyayari ngayon sa atin, no, yung mga ginagawa ng China. Bakit ganun ka-agresibo yung China? Uh, uh, babuhin yung ating uh, soberanya, no, yung ating uh, sariling teritoryo, bakit ganun na lang ka-agresibo yung China, no? Di ba kayo nag di ba, di ba kayo nagtataka mga ka mga katropa natin diyan, mga ka-Pilipino, mga kapwa ko Pilipino, bakit ganun ka-agresibo yung China? Nabombahan tayo, nababuyin tayo mismo sa teritoryo natin, sa mismong loob ng ating uh, soberanya sa Pilipinas. Ang lapit-lapit na po yun ng Palawan, no? Nasa loob na po, pumapasok na po yung mga China. So, ayan no, yung mga balita ngayon guys, grabe. So, panoorin natin.
Kumpara sa mga naunang pambobomba ng tubig, mas matindi at nakamamatay na ang ginawa ng China kahapon ayon po yan sa Philippine Coast Guard. Pero giit nito, hindi susuko ang Pilipinas. At nakatutok si Jun Veneracion.
Tinamaan na kami.
Sa sukat pa lang ng mga barko ng China Coast Guard na bumuga ng water cannon sa mga barko ng Pilipinas kahapon.
Pa-check din yung ano, pa-check yung damage. Baka may butas yung gilid natin, yung hull natin. Pa-check.
Makikita na kung sino ang dihado at sino ang liyamado sa patintero at habulan na nangyari sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas.
It just goes to show that Goliath is becoming more Goliath. No? Uh, they don't hesitate to use brute force to violate international law.
Sa isang banda ng harangan, nagkabanggaan ng China Coast Guard at Philippine Coast Guard.
Oh, babangga, babangga! Woo! Sapol! Bangga na, bumangga!
Pero tila David man ang liit kumpara sa higanteng China. Hindi raw matitinag ang Pilipinas na ipaglaban ang sa kanya ayon sa Coast Guard.
We're not going to be deterred. We're not going to yield. Despite of all this harassment and provocative action, hindi kami mapipigilan ng China.
Bagamat hindi bago ang pambobomba ng tubig ng China Coast Guard,
Okay, tago, tago, siksikan tayo, siksikan. Sir, sir, sir! Sir, sir, sir. Sir. May ipit tayo, may ipit. Ah, sapol, sapol! Ah, ah!
mas matindi na ang buga kahapon dahil maituturing ng nakamamatay ang water pressure.
Woo, pasok! Pinaya! Ayan na!
If we're going to look at how it bended the railing of uh, the Philippine Coast Guard vessel because of the water cannon, obviously that would be very fatal.
Tinuturo, tinuturo ng ano?
Sinira ng buga ang ilang communication equipment, railings at iba pang gamit ng mga barko ng Pilipinas. Pero kahit pa raw ganito na kabayolente ang harassment ng China, ang misyon at responsibilidad ng P C G ay mananatiling matatag katulad ng bandila ng Pilipinas na halos iwas-iwas pero di nasira ng water cannon ng China. Para sa G M A Integrated News, Jun Veneracion, nakatutok twenty-four oras.
So ayun na nga, no, mga kap- kapwa ko Pilipino. Nakakapang-init ng ulo pag nakikita yung ganito, yung sinisira, yung nasisira yung ating uh, watawat to, yung ating flag ng Pilipinas, yung watawat ng Pilipinas nasisira, sinisira mismo, no, nasisira. Nakakasakit, no, nadudurog yung ating puso, nakikita yung ganun. Tayo, no, mga Pilipino, yung mga Pilipinong bayani, pinaglalaban yung ating watawat, yung pinaglalaban yung Pilipinas, tapos ganito lang yung ginagawa ng China sa atin. Mismong sa loob ng ating soberanya, mismong sa loob natin, no, tayo mismo sa loob ng bansa natin, ginaganyan tayo ng China. 'Di ba? Kayong mga kapwa ko Pilipino, ano yung sa tingin nyo? Ano bang opinion nyo? Ano bang sa tingin nyo ginagawa ng China? Okay lang ba sa inyo? Pabor ba kayo na ganyan-ganyanin na lang tayo o babuyin na lang tayo ng mga taga-China sa mismo nating karagatan, sa mismo nating soberanya? No, sa mismong loob ng Pilipinas, tayo binababoy ng China. Bakit ganyan sila kaagresibo? Ano yung pinanghahawakan nila? 'Di ba? Ano yung pinanghahawakan nila? Bakit ganyan sila kaagresibo, ganyan sila kabastos sa ating mga Pilipino? Ayan, no, nakakalungkot guys, no? Tayo uh, nirerespeto natin yung watawat natin. Uh, talagang uh, taas noo nating uh, kinakanta, no, inaawit yung bayang magiliw na yan, tapos ganyan lang ang gagawin ng China, wawasakin yung ating watawat, babuyin yung ating kapwa Pilipino mismo sa loob ng ating tirito, tirito, uh, sa ating soberanya, sa ating tirito, uh, tiri, uh, sa ating uh, sariling bansa, no? Nakakapanak ka, naiiyak ako na nakikita kong ganito. So wala tayong pakialam, mga Pilipino, wala tayong pakialam. Yung gobyerno natin walang pakialam. Okay lang sa gobyerno natin na ganyahin, ganyanin nila ang kapwa natin mga Pilipino mismo sa loob ng bansa natin. Saan yung pinaglalaban ng mga bayani natin? Ano yung pinaglalaban ng mga bayani natin na para ipagtanggol ang ating soberanya, ang ating Pilipinas? Tapos ganyan lang gagawin ng China?
Di ba? Sa tingin nyo mga kapwa ko Pilipino, sino matutuwa sa ginagawa ng China? Sino matutuwa na mismo sa loob ng Pilipinas tayo binababoy ng China? Sino ang may kasalanan dito? Sino ang may gawa nito? Bakit ganyang ka-agresibo yung mga cha-, mga, mga check, mga Chino na yan? Hindi yan sila ganyang ka-agresibo kung wala silang may pinangahawakan. Hindi yan sila ganyang ka-agresibo. Matatakot yan sila kasi wala silang pinangahawakan doon, kasunduan na pinangahawakan. Sinong may kasalanan? Tayo bang mga Pilipino o yung nasa gobyerno? Yan ang tanong ko ngayon. Kaya mag-comment kayo mga ka-followers ko dito, mga nanonood ni-, na mga makapanood ng aking vlog, no? Concern ko lang, ako bilang isang Pilipino, may concern ako dito, may karapatan ako na malaman bakit ginaganito tayo ng China. Bakit walang reaction, wala man lang action na ginagawa yung gobyerno natin. Kayo mga ka-vlogger ko dyan, mga subscribers ko, mag-comment kayo dito ano yung paki-, sa loobin nyo dito sa nangyayari dito sa West Philippine Sea na to, na mismo tayo mga Pilipino binababoy na ng China. Nakakapang-init ng ulo, di ba? Grabe. Grabe. Kilos Pilipinas, laban Pilipinas.